Hello, kumusta po kayong lahat? Ito po ang inyong old buddy na si Nurse Caloy. Sana nasa mabuting kalagayan. Ito po, makikita nyo sa ating screen ay katatapos lang ng malakas na ulan at nakita nyo nagtitilaukan ng mga manok. Sila po ay gutom na. Mag-aalas kwatro na po. Meron po tayong isang narrative video na maselan po sa aking opinyon dahil tungkol po ito sa inyo, sa atin, lahat ng Pilipino sa ating bansa. Darating na naman po ang malalakas na bagyo kasi ang buwan ng Hulyo hanggang katapusan ng taon na to ay bagyo or wet season or rainy season kung matawag. Pero meron po akong isang ibabalita sa inyo na may mas malakas na darating na bagyo ngayon July twenty-nine. Ito po ay yung tinatawag na SONA, State of the Nation Address ni Pangulong B B M. At dito po, ilalahad niya ang kanyang mga nagawa na itulong sa ating bansa. Ngayon, ang problema po ay gagastos ng twenty million pesos para sa State of the Nation Address na SONA. Kung ikukumpara po sa panahon ni Noynoy, siya po ay gumastos lamang noong twenty fifteen SONA niya ng four million pesos at sinundan ito ni Digong Duterte noong twenty sixteen, ang kanyang SONA ng panahon niya bilang presidente ay four million pesos. Bakit ngayon panahon ni B B M ay twenty million pesos ang gagastusin? Alam naman po natin na ang ating bansa ay naghihikaos. Marami naghihirap sa matataas na bilihin. Bakit ganon-ganon na lang ang paglulustay ng pera ng bayan dahil lang sa SONA na ito? At isa pa, ano ang masasabi ni P B B M sa kanyang SONA na may pagmamalaki? Kayo po ang humusga. May pagbabago ba dun sa nakaraang administrasyon tungkol sa ating ekonomiya, buhay ng mga tao, trabaho, is-, infrastruktura? Ano po ang pagbabago? Ngayon, sabi ko nga, ang panahon ng bagyo ay darating. Magmula July hanggang katapusan ng taon na ito. Pero mga kaibigan, mga kababayan ko mahal sa akin, may mas malaking unos na darating sa susunod na taon. Ito po yung proposed budget ng ating gobyerno ng D B M ay inaproban nila, ang propose pa lang ay ang six trillion pesos. Sigurado ito, aproban na ng Kongreso dahil andyan kanyang mga pinsan at mga alipores. Ano po ang dahilan bakit tumaas ng ganito ang national budget natin ng six trillion pesos? Meron ba silang contingency plan? Tulad ng isang malakas na bagyo, dapat pinaghahandaan ang bansang Pilipinas sa darating na mga unos. Pero saan gagamitin? Saan, ano ang pinaghahandaan nila sa six trillion pesos na to sa darating na taon? Mga kaibigan, kababayan ko, tulad nga sinabi ko, sa lahat ng mga nakaraan na bagyo, ang gobyerno ay dapat naghahanda. Tulad ng mga contingency plan, evacuation plan, pagkain, tubig, bigas na may tutulong sa bansang Pilip- Pilipinas. Pero sa twenty twenty-five, six trillion ang itataas ng national budget. Saan gagamitin? Ano ang kanilang plano? Mga kaibigan ko, twenty twenty-five po ay ang midterm election. Malamang sa malamang, ang six trillion pesos na to ay hindi magagamit sa contingency plan sa mga darating na unos o bagyo dito sa ating bansa, kundi paghahandaan nila ang eleksyon para ang kanilang kapangyarihan ay mananatili, para sila ay intact, walang malalagas sa kanilang kampo dahil gagamitin ang pera. Kaya mga kababayan ko, sa darating na eleksyon, iboto nyo ang nararapat at hindi yung kurakot. Yan po, nakakaawa ang ating bansa sa isang malaking bagyo na darating ngayong twenty twenty-five. Yan lang po ang aking payo, mga kaibigan. Magandang hapon.